Tropa, nandito tayo ngayon sa Wheels and Toys. Dito lang yan sa may 718 Ricafort Street, Tondo, Manila. Along ano lang to actually, malapit lang to sa may Papia, sa may binag natin na si Asiong Salonga, no? At along ano lang dito, Juan Luna Street at malapit sa Iglesia ni Cristo. So dito tropa, makakabili kayo ng mga murang pocket bike dito sa may Tondo. So halika tropa, puntahan natin at silipin yung presyo ng kanilang mga pocket bike. Ultimo mga ano, yung mga sikat na vlogger yan, si Idol Moto, yan, si Motoronda, yan. Tapos maraming ano, mga vlogger talaga na bumibili talaga sa kanila. Actually, siyempre sa murang halaga talaga kasi yung makukuha yung mga ano nila, mga pocket bike nila dito. Yun yung enduro nasa taas, magkano yun siya?
7.5.
7.5 lang. Tapos may discount pa yun.
Meron pa rin.
Meron pa. Wow. Actually, tropa, okay yung price nito, tropa. Actually, sobrang okay siya. Tapos meron din siya, yung Blata Copy, yun po.
Meron pa rin, 9 yan.
9,000 po siya. Tapos may less pa rin siya, no? Tapos yung mga ninja type po, ganun din siya.
Ganun din.
So, ang price nun, 7 naman.
5, 7.5.
7.5. Eh, sa mga ano niyo po, yun yung
Ayan.
Little Monkey bike.
45 yan.
45,000 siya. Tapos may less siya.
9 pa.
Pero ilang cc po yung Little Monkey niyo po?
Ah, 50 yan. 50 cc.
Ah, 50 cc. So, medyo ano na rin, no? Parang ano na rin siya, scooter.
Like motor na rin.
Motor na rin siya. Tapos sa mga ano niyo po, doon sa mga mountain bike niyo is
Bike. Yung pinakamalaki, ano, 29.
29,
Tapos yung sumunod, 26. Tapos sumunod, 23 na.
26, 23. Wow. Tapos yung pinakamaliit po sa mga bata, yung pang mga bata na 23 na yon yung pinakamaliit.
Yun nga, yung 23 na yun.
Wow. Grabe, tropa, oh.
Ito, electric.
Yan yung mga e-bike. Actually, maraming nagtatanong din po sa akin about din sa mga e-bike. So, magkano po yung mga range?
11.
11,000 siya. So, yung pong 11 na yun, may discount pa siya.
Pero, lahat dito may discount.
So, lahat. So, wow. Ganda ng offer nila dito, tropa. Oh. Try nyo, actually. So, 11,000, magle-less pa sila ng discount. Tapos may mga ADB. Yung ADB nyo po na ganun, magkano po siya?
12 yan. 12.
12,000 din siya. Eh, sa ano po, dun sa tawag dito, Bispan nyo po.
Vespa, ganun din 12.
12 rin po siya. Tapos may less discount po siya. Maraming salamat po. Anong name niyo po?
Davido.
Sir David, thank you po. Maraming salamat po.
Available sa Wheels and Toys. Ito po yung tinatawag nating Little Monkey 50cc.
50cc.
Yes po sir, 50cc po ito, yung ating Little Monkey. Classic na classic po ang kanyang itsura.
Totoo ka dyan. Ayun, tignan nyo naman, napaka
Apa.
Then, push start.
Push start na pala, no?
Yes po, sir. Push start na rin po siya. Meron na rin po siyang kickstart.
Please invite mo naman yung mga viewers natin, mga katropa, dito sa AJ TV Vlog.
Yan, sa mga tropa natin dyan, ini-invite ko kayo na bumili na mga unit namin dito sa Wheels and Toys, mga gasoline type, pocket bike.
So maraming salamat. Actually, napakamura. Tapos sa yung regular price niya, meron pa siyang discount, no?
Yes po, sir.
Wow.
Nag-wholesaler din po kami dito.
Tapos within Metro Manila is pwedeng mag-shipping. May shipping, may, ano
Yes po. Sa Metro Manila, nag-ship po tayo.
Oh, nasi-ship din. Sa outside the Manila rin meron din siya.
Yes po. Shipping nationwide po tayo.
So, thank you, sir. Maraming salamat at napakabait niyo talaga. Thank you.